Konti na lang. Kaya natin to.
Angela!
Bakit parang imbay?
Well, you can go if you like. Ako, I'd rather go fishing this weekend. Matagal-tagal na rin ako hindi nakapagbakasyon. Total, good business partners naman natin ng mga Vasquez.
Ah, uh, insan, dun muna kami sa loob ah. Tara.
Bakit naman ang lakas ng boses mo? Naieskandalo yung mga kapitbahay.
Saan ka galing kagabi? Sagutin mo yung tanong ko, saan ka galing kagabi? Saan?
Nag-overtime ako sa opisina. Di ba sinabi ko naman sa'yo?
Sinungaling ka. Tignan mo to. Sinungaling ka. Kung hindi ko pa nakita yan, hindi ko malalaman na kasama mo yung Nico na yon.
Sino kumuha nito?
Hindi na importante kung sino ang kumuha nito. Nagsinungaling ka sa akin.
Makinig ka muna sa paliwanag ko, Joaquin.
Ano pang paliwanag ang meron ka? Eh, huling-huli na kita nakikipaglandian.
Joaquin, maniwala ka sa akin. Nag-present lang naman ako dun sa mga investors dun eh. Eh, nagkainuman. Tapos nahihiya naman akong tumanggi sa kanila.
Nahihiya ka? Sa akin? Sa akin hindi ka nahiya? Ha? Habang ako, bising-busy ako inaayos tong kasal natin. Ikaw naman nakikipag-inuman!
Hindi nga inuman yun. Nag-present nga lang ako dun sa mga investors. Plano ko namang sabihin sa'yo eh, kaso alam ko naman kasi magagalit ka kapag nalaman mo kasama ko si Sir Nico.
Alam mo naman pala eh! Eh bakit ginagawa mo pa? Lapit ka pa ng lapit sa Nico na yon. Teka nga, baka naman may gusto ka na sa kanya, ha?
Joaquin, maniwala ka sa akin. Ginawa ko lang naman to dahil alam ko magseselos ka. Yun lang yun, pero wala akong ginagawang masama. Maniwala ka sa akin.
Hindi ko na alam kung kaya pa kitang pagkatiwalaan. Minsan ka na nagsinungaling sa akin, di ba?
Joaquin, please.
Hindi ko na alam kung paano ako magtitiwala sa'yo. Hindi ko na alam.
Kung ganito na lang na nangyayari, huwag na lang natin tuloy yung kasal.
O kita mo? Lumabas din yung totoo. Ayaw mo na magpakasal sa akin.
Eh, paano natin itutuloy ito kung ganito hindi ka naniniwala sa akin, hindi mo ko pinagkakatiwalaan?
Bigyan mo ako ng rason para magtiwala sa'yo ulit.
Joaquin, kahit kailan hindi kita niloko, hindi kita lolokohin. Joaquin, saan ka pupunta? Ayusin natin to.
Ayusin?
Hindi ko alam kung kaya pa nating ayusin to.
Paano yung kasal?
Ewan ko. Hindi ko alam.